Yung pera pag nawala, pwedeng mabalik eh.
Hello.
Yung, yung pagmamahal, pag nawala, minsan nababalik pa yon eh.
Siyam. Siyam kalahati.
Pero yung panahon, pag nawala, di na na ibabalik eh.
Sabi ano? Siyam kalahati pa lang eh.
Ano pinapakita nito? Time never give a second chance.
Fourth.
Minsan, pag nawala, again, yung yaman na meron tayo, na ibabalik pa natin eh.
Ito na kulang.
Pero pagka yung panahon na yung nawala, hirap na tayo. Gustuhin man natin ibalik. Alam niyo po, when time passes, it will gone forever.
Wala. Wala sa Uli ah.
At ang matindi pa rito, hindi mo alam kung kailan mauubos yung panahon na pahiram
Tatlo.
para sa asawa mo eh. Totoo po ba yan? Hindi mo alam kung kailan mauubos yung panahon na pahiram para sa magulang mo.
Ayan na.
Hindi mo alam kung kailan mauubos yung panahon na pahiram para sa anak mo.
Oo. Five.
Hindi mo alam kung kailan mauubos yung panahon na pahiram para sa kapatid mo.
Wala. Ma.
Gaya po nung aking binanggit, when time passes, it will gone forever.
Ay.
Pag umalis siya,
Ano?
forever na siyang aalis.
Pito.
Alam niyo po,
Ah, may pito.
again, dapat malinaw sa bawat isa sa atin na sa buhay, hindi-hindi nagbibigay ng pangalawang pagkakataon ang panahon.
Hello. Siyam. Siyam kalahati. Sabi ano?
Pag lumipas ang panahon, it will gone forever.
Siyam kalahati pa lang eh. Siyam one fourth.